Nahihirapan ka bang magpadala ng mga email mula sa isang bagong account? Ang mga mensahe mo ba ay nagiging marka bilang spam sa halip na makarating sa inbox? Kung nais mong mapabuti ang iyong paghahatid ng email, nasa tamang lugar ka. Sumisid tayo sa nangungunang limang mga tagapagbigay ng server ng Warmup S M T P at tingnan kung ang mga ito ay ang tamang akma para sa iyo. Tamang akma para sa iyo. Sa iDealSMTP Warmup S M T P Server, maaari mong tiyakin na ang iyong mga email ay umabot sa kanilang patutunguhan nang hindi nakakakuha ng flag bilang spam. Ngayon pag-usapan natin ang mga tampok na inaalok ng iDealSMTP isa. Nakal ang numero ng I P dalawa, S P F, D K I M, Mark nakakonfigure ang numero ng tatlo. Dalawandaan at apatnapu't pitong nangungunang suporta, numero point apat na blacklist ng auto-checking, plus iDealSMTP nag-aalok ng budget-friendly na mga pagpipilian sa pagpepresyo. Pinapatakbo ng mga pagpipilian sa pagpepresyo. MailGenius, nag-aalok ng mga personalized warm-up plan at ekspertong gabay. Layunin ng MailGenius na i-optimize ang pagganap ng iyong email. Pero sulit ba ang investment para sa business mo? Number three. Ang MailChimp ay isa sa mga pinakasikat na platform sa marketing ng email, na nag-aalok ng isang interface ng user-friendly at iba't ibang mga template. Pinapayagan nito ang madaling pamamahala ng listahan, automation, at detalyadong analytics upang subaybayan ang pagganap ng iyong kampanya sa email. Numero apat. Constant Contact. Constant Contact ay kilala para sa kanyang pagiging simple at pinapatakbo ng matibay na mga tampok. Sendinblue. Sendinblue ay isang maraming nalalaman na platform sa marketing ng email na hindi lamang nag-aalok ng mga serbisyo sa pagsabog ng email, ngunit kasama rin ang pagmemerkado sa S M S, mga email sa transaksyon, at automation sa marketing. Para sa karagdagang impormasyon, mag-subscribe sa aming channel, bisitahin ang aming website ideal S M T P dot com.